Pangalawa, expect morning mercies. Sabi sa Lamentations three twenty-two to twenty-three, ang tapat na pag-ibig ng Panginoon ay hindi nagmamaliw. Ang kanyang mga habag ay hindi natatapos. Sariwa ang mga iyon tuwing umaga. Dakila ang iyong katapatan. Wow! Napakaganda nito, kaibigan. Ang sabi sa talata, patungkol sa pagmamahal at katapatan ng Diyos ay ano? Ang kanyang mga habag ay hindi natatapos. Sariwa ang mga iyon tuwing umaga. Dakila ang iyong katapatan. Grabe, sabihin mo sarili mo ngayon, bawat umaga may bagong pagmamahal at may bagong awa sa akin ang Diyos. Yan ang lagi mo i-recite sa sarili mo, kaibigan. Pagising mo pala sa umaga, Lord, salamat. Bago na naman ang awa mo sa akin. Bago na naman yung kapatawaran mo sa akin. Bago na naman yung pagmamahal mo sa akin. Expect morning mercies. Hindi lumang awa, hindi tira-tirang habag, hindi recycled mercy, kundi bago, sariwa at totoo. Naalala mo kanina si Jeremiah nasa gitna ng matinding kahirapan, pag-aalala at sakit ng damdamin. Pero pinili niyang alalahanin ang kabutihan ng Diyos. At ano kanya naalala? Ito mismo ang awa at katapatan ng Diyos. Sa original na Hebreo, ang salitang ginamit para sa mercies o compassions ay rakam. Ang rakam ay galing sa salitang rekem, na ibig sabihin ay sinapupunan o womb. Ang ibig sabihin, ang awa ng Diyos ay parang yakap ng isang ina sa kanyang sanggol. Isipin mo yun, mainit, malambot, mapag-aruga na yakap. Hindi malamig, hindi malayo, hindi formal, kundi ito ay malapit, personal, at puno ng pag-aaruga. Alam mo, pag naisip ko ito, natatanong ko sa Diyos na, bakit mo ako mamahalin, Lord? Ang dumi-dumi ko, makasalanan ako, at kung mamahalin mo man ako, dapat nasa malayo ka lang, huwag mo ako lalapitan. Pero tingnan mo ito, ang pagmamahal sa akin at sa iyo ng Diyos ay rakam. Malapit na malapit sa puso niya. Ganito sinasabi ng Diyos sa atin araw-araw. Anak, kahit gaano ka karami, kahit gaano karami sugat mo, lagi kitang kakalingain. Laging bago ang awa ko sa'yo. Laging sariwa. Kaibigan, pakinggan mo ito. Hindi mo kayang ubusin ang awa ng Diyos. Hindi mo ito mauubos kahit araw-araw kang nagkakamali. Hindi mo ito mauubos kahit paulit-ulit kang nadadapa. Ang balon ng awa niya ay hindi kailanman mauubos. Now, hindi ko sinasabing abusuhin mo ang awa ng Diyos. Ang ibig ko lang sabihin, kapag nadapa ka, huwag mo isipin na wala ka ng pag-asa. Ang isipin mo, sariwa ang awa ng Diyos sa iyo araw-araw. Expect morning mercies. Bakit? Dahil awa ng Diyos ay hindi galing sa damdamin niya, hindi sa pakiramdam niya, kundi galing sa kanyang likas na pagmamahal. Yun yung kalikasan niya. Siya ay pag-ibig. Yung salitang sariwa ay parang pagpunta mo sa bakery sa madaling araw.
Bago pa sumikat yung araw, naririnig mo na yung kalansing ng mga tray, naaamoy mo na yung bagong lutong tinapay, mainit, sariwa, bagong gawa. Ganun ang awa ng Diyos, fresh from heaven, every morning. Bawat umaga na gumigising ka, handa na ang Diyos. May bagong awa, bagong lakas, bagong pagkakataon na ibibigay sa'yo. Sabi ni Charles Spurgeon, if every day brings its trouble, every day also brings its mercy. Ang ganda nun. Kung bawat araw may problema, bawat araw din may bagong biyaya. Kung bawat umaga ay may dala na pagsubok, bawat umaga rin may panibagong pag-asa mula sa Diyos. God is faithful. Sabi pa ni Charles Spurgeon, the Lord has chastened us, but He has not crushed us. We have been cast down, but we have not been destroyed. Great is thy faithfulness. Ibig sabihin, oo, pinapadaan tayo ng Diyos sa disiplina, pero hindi niya tayo dinudurog. Oo, nadadapa tayo, pero hindi tayo nawawasak. Dahil sa likod ng lahat ng yan, dakila ang katapatan ng Diyos. Kaya kung kahapon ay puro luha, ngayon asahan mo may bagong lakas. Kung kahapon, puro kabiguan, ngayon asahan mo may bagong pag-asa. Kung kahapon, puno ng kasalanan, ngayon asahan mo may bagong kapatawaran. Kaya tanungin mo ito sa sarili tuwing umaga, anong unang iniisip mo? Ang problema mo o ang awa ng Diyos? Sabi ni Matthew Henry, that bad as things are, it is owing to the mercy of God that they are not worse. We should observe what makes for us as well as what is against us. God's compassions fail not. They do not really fail. No, not even when in anger, He seems to have shut up His tender mercies. These rivers of mercy run fully and constantly, but never run dry. No, they are new every morning. Every morning, we have fresh instances of God's compassion toward us. He visits us with them every morning. Grabe, no? Ang lalim, pero totoo. Sabi niya, kahit gaano kasama ang kalagayan natin, awa pa rin ng Diyos ang dahilan kung bakit hindi ito mas lalong lumala. Maaring nagkasakit ka, o naaksidente ka, o napasukan kayo na magnanakaw. Pero sa halip na magtampo sa Diyos, magpasalamat ka kasi pwedeng mas malala pa ang nangyari. Pinairal lang ng Diyos ang kanyang awa sa atin. Kaya buhay pa tayo ngayon. At ang gusto ko sa sinabi ni Matthew Henry, ano sabi niya? We should observe what makes for us as well as what is against us. Dapat nating mapansin hindi lang ang hindi magandang nangyayari sa atin, kundi pati ang favor na binibigay sa atin ng Diyos. Ang problema sa atin, magaling tayong magbilang ng problema, pero mahina tayong tumingin sa awa ng Diyos na natatanggap natin araw-araw. Kaya nga, aalalahanin mo ito. Ang katotohanan nagising ka ngayong umaga, God's mercy. Ang hangin na nilalanghap mo, God's mercy. Ang pagkain sa lamesa mo, gaano man yan kasimple, God's mercy. Kaya huwag kang magreklamo, naku, ito na naman ang ulam ko. Kaibigan, God's mercy. Ang pamilya mong kasama mo pa rin, God's mercy.
Pagmulat mo sa umaga, nakita mo, buhay pa yung asawa mo, buhay pa yung mga anak mo. God's mercy. Ang makilala ang Panginoong Hesus at marinig ang salita niya, mercy upon mercy upon mercy. Naririnig mo ngayon yung salita ng Diyos, mercy ng Diyos sa iyan. Binibigyan ka niya ng pagkakataon na magrepent. Grabe. We are surrounded by mercies more than we are surrounded by problems. Tandaan mo yan, kaibigan. Mas marami ang awa ng Diyos kaysa sa mga problema natin. Kaya bago mo ulit bilangin ang kakulangan, bilangin mo muna ang grace na natanggap mo. Bago mo pa bilangin kung ano ang wala, ay bilangin mo muna kung ano ang meron. Bakit? Kasi doon mo makikita na di ka naman iniwan ng Diyos. Ang problema lang, hindi mo ito nakikita o hindi tinitignan o hindi mo ito ine-expect. Kaya kaibigan, expect morning mercies. Si Thomas Chisholm ay pinanganak noong eighteen sixty-six sa isang simpleng log cabin sa Kentucky, U S A. Nagturo siya sa edad na sixteen, naging editor ng dyaryo at kalaunan ahente ng insurance. Noong siya ay twenty-seven, sinuko niya ang kanyang buhay sa Diyos at ibinigay ang kanyang buhay kay Kristo. Pagdating ng edad na thirty-six, tinawag siya ng Diyos para magpastor. Ngunit, pagkatapos lamang ng isang taon, bumigay ang kanyang kalusugan. Isang taon lang sa ministry at napilitan na siyang magbitiw. Mula noon, buong buhay niya, si Thomas ay may sakit at hirap na hirap sa pinansyal. Gusto niya maglingkod sa Diyos. Tinugon niya ang tawag ng ministeryo. Pero halos buong buhay niya may sakit at kapos sa pera. Kung meron mang may karapatang magtanong kung tapat ang Diyos, si Thomas yon. Pero anong ginawa niya? Hindi siya nagtampo. Hindi siya nagreklamo o nagalit sa Diyos. Sa halip, sinanay niyang bilangin ang kabutihan ng Diyos kahit sa maliliit na bagay. Noong nineteen twenty-three, habang may sakit, ay sinulat niya yung isang tula. Hindi dahil may malaking himala na nangyari sa buhay niya. Hindi dahil gumaling na siya, kundi dahil napansin niya na sa bawat umaga pala, tapat ang Diyos. At alam mo, nag-inspire na talata sa kanya kung ano? Ito yung pinag-uusapan natin. Lamentations three, twenty-two to twenty-three. Sabi niya, Although I must not fail to record here the unfailing faithfulness of a covenant-keeping God, and that He has given me many wonderful displays of His providing care, for which I am filled with astonishing gratefulness. Grabe, no? Kahit mahina, kahit may karamdaman, anong sabi niya? Napuno siya ng astonishing gratefulness. Kaibigan, ganito ka ba nagpapasalamat sa Diyos? O lumalayo ka na sa Diyos kapag hindi niya naibigay yung hinihiling mo sa Kanya?
O kapag naging stressful na yung environment. Alam mo, ipinadala ni Thomas ang kanyang tula sa kaibigang si William Runyan. Ginawa niya ito ng musika at ang resulta, isa sa pinakamamahal na awitin sa buong Christian community. Alam mo, yung ginawa na tula ni Thomas, yung title, Great is Thy Faithfulness. At marahil kaibigan, alam mo kantang ito. Kaibigan, ito ang gusto ko maunawaan mo. Hindi mo kailangan ng malaking himala para mapatunayan ang katapatan ng Diyos sa buhay mo. Hindi mo kailangan hatiin niya ang dagat para maniwala ka. Kailangan mo lang mapansin ito araw-araw. Ang bawat paghinga, bawat pagsikat ng araw, bawat maliit na biyaya, katapatan ng Diyos. Bawat umaga na nagigising ka, kahit may karamdaman, katapatan ng Diyos. Bawat araw na sapat ang pagkain mo kahit kapos, katapatan ng Diyos. Bawat oras na may lakas ka pa ring lumaban, katapatan ng Diyos. Bawat maliit na tagumpay, bawat kapatawaran, bawat yakap ng awa, lahat yan katapatan ng Diyos. Kaibigan, tanungin mo ito sa sarili. Napapansin mo pa rin ba ang awa ng Diyos sa araw-araw mong buhay? Kapag ordinaryo ang araw, napapansin mo pa ba ang kanyang kabutihan? May patotoo ka bang pwedeng isulat na magsasabing, Great is thy faithfulness? So, paano natin practical na mararanasan ang kanyang morning mercies? Una, magkaroon ng morning routine kasama ang Diyos. Sabi sa Awit five three, sa umaga, O Panginoon, naririnig niyo ang aking panalangin habang sinasabi ko sa inyo ang aking mga kahilingan at hinihintay ko ang inyong kasagutan. Bago mo pa tingnan ang cellphone, bago mo pa buksan ang balita, bago ka pa mag-scroll sa social media o sumagot sa email mo o mag-alala sa dami ng gagawin, kausapin mo muna ang Diyos. Hindi kailangan isang oras agad, kahit limang minuto lang, basta gawin mo ito ng buong puso. Masusumpungan mo ang Diyos na nagbibigay sa iyo ng bagong mercy araw-araw. Tandaan mo ito, the way you start your morning shapes how you live your day. Kaya gawin mong habit ang pakikipag-usap sa Diyos. Pangalawa, magpasalamat ka sa Diyos pagkagising mo araw-araw. Sabi sa First Thessalonians five eighteen, magpasalamat kayo sa lahat ng pagkakataon, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Bago pa tumapak ang paa mo sa sahig, magpasalamat ka na agad. Kapag ang unang salitang lumabas sa bibig mo ay salamat po Lord, alam mo, mapapansin mo, nag-iiba ang direksyon ng araw mo. Tandaan mo ito, gratitude is the doorway through which joy enters your day. Kapag hindi ka marunong magpasalamat sa Diyos, hindi ka magiging masaya sa buhay mo araw-araw. Pero kung na-appreciate mo ang Diyos, nare-realize mo kung anong meron ka na, nakakapagpasalamat ka sa Kanya, mag-iiba yung mindset mo, mag-iiba yung nararamdaman mo, magkakaroon ka ng joy.
Pangatlo, ideklara mo ang katapatan ng Diyos sa araw mo. Sabi sa Awit ninety-two two, upang ipahayag sa umaga ang iyong pag-ibig at sa gabi ang iyong katapatan. Kaibigan, pagising mo, sabihin mo, Lord, great is your faithfulness. Your mercies are new this morning. You will provide what I need today. Hindi mo kailangang hintayin munang gumanda ang sitwasyon, kaibigan, bago ka magpahayag ng kabutihan ng Diyos. Tandaan mo ito. When you start your day declaring God's faithfulness, you end your day experiencing it. Grabe, no? Huwag mo isipin, eh wala pa naman eh, saka na, saka na ako, saka na ako magdi-declare ng faithfulness ng Diyos. No, ngayon pa lang, kahit wala pa yung pinanalangin mo, magpasalamat ka na. Naging faithful ang Diyos noon, therefore, magiging faithful din siya ngayon. At dahil doon, magpapasalamat na ako. And then, you end up experiencing kung ano man yung pinanalangin mo.